Ayan, update tayo sa malunggay na tinanim ko nung nakaraan. Noong isang buwan na. Ang hina ng tubo kasi konti nga ang lupa oh. Isang buwan na yung nakatanim. Yan, nilipat ko lang ng pwesto. Yan, tabi sila pa rin ng tanglad, pati tanglad oh. Pumayat. Kasi ngayon lang ang umulan. Nakaraan eh, hindi umulan. Ito yan oh. Dito galing siya oh. Yan. Nilipat ko doon para lumuwag. Ito yung isa, tinanggal ko na yung magulang na sanga. Yan, may tubo na rin oh. Yan. Kasi matagal na, kuwan na, tagal na, ilang araw na na umaaraw. Hindi umulan, kaya pumayat. Payat sila. So, pati tanglad oh. Pero buhay, buhay pa rin. Naka-recover. Yan. Yung kalamansi natin, wala pa rin bunga yan. Tagal na yan. Siguro three years na yan. Hindi namumunga. Yan. Yung mulberry. Yung mulberry yan, namumunga yan. Kaya hindi pa niya panahon ngayon. Yan. Tapos yung isa, dun, lilipat ko dun para lumuwag. Yan. Kasi sa taas ng bubong eh. Bub, taas ng bubong ito tinanim. Eh, sabi ko nga wala tayong lupa. Yan, lupa ng kapitbahayan sa kabila. Ayan. Ang lawak. Yun, hanggang dun. Yan. Yan. Umulan. Wala namang bagyo. Yan oh, yung upuan. May mga tubig. Yan. Hindi ko na tatanggalin yan kasi pagka pagka umaraw, yan ang gawin kong pandilig sa mga halaman dito. Yan. Maganda idilig yung tubig ng ulan. Yan oh. Nag-iingayan yung mga manok ng kapitbahay. Yan.